So good morning, good morning mga idol. Guys, papawis ulit tayo rito sa magandang ano na to, kabundukan. Makita naman natin yung mga naglalakihan po na naman. Maganda kasi yung panahon ngayon kaya papawis tayo ulit. Lakad-lakad lang para hindi masyado mabigla. Kasi bukas para handa na naman tayo sa ano, sa start ng trabaho ulit bukas. Ayan, dito tayo sa may ano, sa may bundok na to. Para masilayan na naman natin yung kagandahan ng kabundukan na to. Ayan. Ito public area to, kaso mukhang tulog pa yung mga tao eh. Konti pa lang yung mga nag-exercise dito, nag-walking sa lugar na to. So ayan. Ayan yung kabaan ng mga malaking puno, parang bakod. Ito na tayo para pawisan. Mahirap may stock sa bahay eh. Ayan o. Ayan sa likuran ko, mga naglalakad din oh. Mahirap kasi may stock tayo rito sa ano eh, sa bahay. Wala tayong gaano activity kaya lumabas tayo ulit para kumuha ng magandang video. Ano, exercise na. Siyempre, may content pa tayo ng mga idols. Ayan oh. Ayan yung likod ko. Hmm. Ayan. Mag-jogging-jogging muna tayo rito. Kasi maganda yung init ng panahon eh. So ayan. Punta pa tayo rito mga lods sa ano, sa punta tayo ulit dito sa ano na to, lilim na to, sa mga puno-puno na to. Masarap yung pakiramdam mga lods sa exercise na to. Kasi maganda yung init ng araw eh. Lumabas siya ring araw. Kaya at the same time naglakad-lakad na rin tayo. Pawisan. Yan, nabasa na nga yung damit ko eh. Sa pawis. Maganda yung panahon kasi medyo mainit. Kaya yan si Kabayan oh. Si Kabayan nasa likod oh. Ayan oh, mga kaway siya, nag-exercise din kasama natin. Kaya sa bahay lang tayo, wala. Hindi tayo papawisan. Bukas start na naman tayo trabaho. Maganda, kondisyon muna tayo ngayong linggo na to. Para ano, para bukas ready na naman yung body natin. Ayun si Kabayan oh. Oh. Oh, ayun si Kabayan. Hmm.
Sama natin mag-exercise. Kasi medyo nabuburyong siya sa bahay kaya sumama siya. Yan yung kabaan ng nilalakar natin ng puno. Oh, yan. Yan oh. Oh. Mm. Yan. Tapos doon, yung mga farm doon. So parang inarbis na yata. Wala na yung mga kambing doon eh. Mga tupa. Kaya lakad-lakad muna tayo rito. Mamaya pupunta kami roon sa may kabilang bundok na yan. Para makita yung ano, masilayan yung mga kabahayan doon. Dito muna tayo sa ano. Walking lang tayo mga idol sana, walking lang. Huwag tayo mag jogging kasi sobra. Napagod na.
Mabigla, mabigla.
Mabigla. Kaya ayan. Lakad-lakad lang. Ano na yun? Yan, kasi ang ganda ng panahon eh. Mainit na mainit na. Yan ang tinatawag na summer na summer na talaga dito sa New Zealand. Init na siya. Wala siyang ano ngayon. Wala siyang masamang panahon. Kaya ayan. Kaya ayan o. Lakad-lakad muna tayo. Nandun si Kabayan nagsiselfie. Habang naglalakad-lakad, selfie muna sa malalaking puno na to. Ayan o. Ganda ng lugar natin. Lalaki na yung mga puno. Kahit anong init ng panahon, lumilim ka lang dyan ha. O, refreshing ka ulit. Kasi oh, tingnan nyo naman. Oh. Oh, ganda ng, ang laki ng puno na yan, eucalyptus. Ang laki ng eucalyptus na yan oh. Talagang, oh, ayan oh. Pakita ko sa inyo yung kabuuan niya, ayan oh. Eucalyptus yan mga lods. Ayan oh. So ayan yung puno na yan oh. Pag, pag niyakap po yan, mga siguro lima kayong niyayakap. Para mayakap niyo yung puno na yan, laki. Ayan oh. Dami, dami puno dito malaki. Oh. Ayan oh. Ayan yung puno oh. Laki. Mm. Tignan nyo naman oh, kung gaano kasigla tong puno na to. Nag-iisa lang siya pero ang laki. Wala sigurong kaagaw kaya lumaki ng gusto. Ayan oh, yung puno niya. Ayan oh. Ito kasi yung public park dito, kaso yung mga tao parang tinatamad pang lumabas sa bahay. Medyo nanahimik sa bahay. Ang ganda pa naman ng panahon, sayang. Magandang pagkakataon to para lumabas. Eh, yung mga nakalipas na linggo rito, umuulan talaga. Medyo hindi ka masisiyan sa ano, sa paglalakad mo kasi talagang Maulan. Kaya ngayon gumanda-ganda yung panahon. Kaya lumabas na naman tayo rito sa park na to para mag-jogging or mag-walking. Good morning!
Morning.
Kaya ngayon nga mga idols, guys, samantalahin natin yung kagandahan ng ano, kasi linggo ngayon. Warm up ba para bukas. Ang ganda yung ano eh, ang ganda yung sikat ng araw eh. Masarap sa pakiramdam. So yan nga, oh yan. Kasarap ng ano, ng pakiramdam mga idols. Kondisyon na kondisyon na naman to bukas mga idol. Para start ng trabaho na mga idol. So salamat, salamat mga idol sa suporta at patuloy na suporta pa sa mga ginagawa nating content ano. Maraming maraming salamat at ingat po tayo lahat. Have a good day. Thank you.